Ngayon po, dahil ang aming aircon ay nagkakaproblema kami. Sira ang air conditioning system ko, kaya ang pinagawa ko, cleaning, vacuum, and then palit pyesa, palit condenser, palit evaporator, lahat po. Ayan, kagaya nito. Sira po yung aking evaporator, papalitan ko ng bago. Sa halagang 3,500, palitan ko ng bago. Dahil ito po yung aking dati. Ayon sa pagsusuri, ito po ay sira, mayroong butas. Ang butas nandito sa loob, so therefore napakahirap na tapalan. So sa mga nagpapagawa ng aircon dyan, huwag na kayong umasa na mag-retoke pa kayo nito pag ang butas na sa loob. Mahirap tapalan. Yan, kagaya nito. Ang ginawa ko, dahil may available na lang sila pyesa, ayun. Pinalitan ko na lang bago sa halagang 3,500 mga kaibigan, 3,500. At dahil ang aking compressor ay luma na at mahina na magbuga, bumili din po ako ng compressor bago. Ang ipinalit ko po ay 508. 508 kasi yung aking aircon compressor, yan po mga kababayan. Ang ipinalit ko ay 508 gawang Singapore, pero Sanden Japan to mga kaibigan. Hindi lang mababasa. Sanden Japan, Singapore. At ito po ay ikabit dito sa aking FX. Kasalukuyang pinagbabaklas na po yung aming aircon system. Kasi ang plano dito is palit compressor and then tanggalin ang hose, yan, kagaya niyan. Palit dryer. So lahat ito palit, bago-bago mga kaibigan. At dito naman, babaklasin din yung aking compressor, yan nasa ilalim. Yun, luma. Doon ipalit ang replace yung bago. Tanggal na po ang aking lumang compressor. Ito na po yung lumang compressor ko mga kapatid, mga kababayan. Yan, dito po nakakatalo sa tatak. Tingnan natin kung ano ang tatak ha, mga kaibigan. Kasi yun, sa halaga pong 5,000 plus. Yung sa bago. Yun po. Mabasa dyan is Sanden Japan. Made in Japan.
Ayan po mga kababayan. Yun po ang tatak ng aking lumang sasakyan. Talagang nakalagay dyan, made in Japan. Kasi ang ipapalit is Singapore. Ito yung ipapalit. Ang tatak is, pero ang tatak niyan is, hindi makikita. So ayan po, 508 pa rin ito. Para sa nangangailangan ng one-stop shop pagpagawa ng aircon, dito lang po kayo pumunta mga kaiban sa Johnson. Kasi dito kompleto na po. Kung gusto niyo magpagawa ng inyong mga sasakyan, nasira na yung mga air conditioning unit ninyo, air conditioning system, kompleto po dito. Yan, kagaya ko, nagpagawa ko. Palit compressor, mayroon silang pyesa. Palit condenser, may pyesa. Evaporator, mayroong pyesa. Ayan. At dito kompleto na po, one-stop shop man, meaning is kompleto na. Mayroon silang pang-fitting. Mayroon silang pang-fitting, ayan, pang fitting ng mga hose ninyo, ayan, kagaya nito. Ipitin lang dyan, and then mayroon gusto nyo mag-welding, dugtong. Dito po yan mga. So kung gusto nyo magpagawa dito, air conditioning, dito lang po, kompleto na, one-stop shop. Kompleto sila sa pyesa. Mula sa hose, blower, mga kahit anong sasakyan, kompleto na po sila mga kapatid. Gaya nito. At pagdating naman sa aircon compressor, dito kompleto po sila. Diyan nga ako nakakuha. Ano man ang sasakyan mayroon kayo, kompleto sila dito kasi mayroon pang Vivo, Adventure, mga modelong sasakyan, mga luma, mga kagaya ko. Tamaraw FX ang pinapagawa ko. Yan, marami silang mga pyesa po dito. Mga fitting. Ayan, mayroon po silang mga fitting. Yan, kagaya pusa, mayroon din silang pusa dito. So, wala na pong hanapin. Pagdating dito sa mga aircon compressor sa iba't ibang uri ng sasakyan meron dito.
At ito'y pagmamayari po nila ng mga Chavez family. Pagmamayari po ng mga Chavez family. At yun lang po mga kaibigan, ito'y matatagpuan po dito sa junction ng papuntang Marikina, Montalban, sa Town Center, San Jose Del Monte, Rodriguez, Rizal. Kaya along the road lang po ang lugar nila. Yan, kabayan. At hanggang dito lang po ang ating pagbablog na ito. Parang update lang po sa lugar kung saan naghahanap kayo ng mapapagawa ng magagandang lugar para sa compressor, aircon unit, aircon system, air conditioning system ng mga sasakyan nyo. Dito lang po yan sa Jenson. Diyan lang po yan sa Jenson. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang araw. Hanggang sa muli. Bye-bye na po.